Is, is, iso day, ay, siya, siya yan na at saka yung anak.
Ah, good morning, ma'am. Anyan tinagan mo?
Ay, amo ganito.
Yes.
Anyan tinagan niyo po?
Constancia, Apo.
Ah, Constancia. Okay, ah, mag-umpisa na po tayo ah, maggamutan. Ah, ma'am, nagda-drive ka?
Ah, yung, yung anak ko, Apo.
Okay, sige, okay lang. Ah, akala ko ikaw nagda-drive. Mag-umpisa na tayo. Nakikita ko po sa iyo dalawang babae. Pero po, hindi, ah, galing dyan. Pero yung pinapakulam, ah, galing dito yung mangkukulam. Dito sa Pilipinas, no?
Ay, Lord Jesus.
O sige, aalisin po natin ang ano po natin. Hindi po ako magpapagaling sa iyo, madam, kundi ang Panginoon at ating Amang Dakila. Ngunit, ang layunin ko po rito sa mundo natin, uh, buhay tayo, aalisin ko kung ano nilagay sa iyo at ibabalik ko doon sa mangkukulam at sa nagpagawa.
Ay, salamat po.
At papatayin na po natin yan para hindi ka nabalikan. Okay, ma'am. Sino hawak ng cellphone? Ikaw na? Ma'am, dito ka.
Ikaw na anak ko.
Okay. Sasaglitin ko lang, ma'am. Po kayo.
Ay, ako.
Ante, wag mong papatayin, ante, ha?
Opo. Ah, ma'am, i-ano mo na lang.
Anyo nga patayan tayo naka-video. I- May video, okay?
Well, kunana.
Ah, sige.
Ay, hindi maganda ako.
Hmm.
Yan
<coughs> Ito po, anong pangalan ni, ni ma'am?
Constant.
Constancia.
Oh, ito, sa kanya po ito ha.
Siya ti pag-video man dan ako. I love you.
Tignan natin kung may sakit doktor. Ayan po.
Si, ay siya, siya.
Siya ang oh, sige
Sa kanya nga po ito, sa kanya ito. Tignan natin, sa doktor.
Teka.
Okay. Sa doktor, pikit lang ma'am. Ah. Wala. Mm. Wala. Alam mo pinipiga ko, ma'am. Alam mo pinipiga ko. Huwag po mumulat. Huwag mo mumulat. Mm.
Sige, wala ka.
Wala. Okay. Ito po yung mga engkanto.
Alisin mo na.
Engkanto po ito. <clears throat>
Ay!
Yung mga engkanto.
Aray! Aray ko!
May dalawang demonyo po na nasa likod ng kotse, eh, no?
Aray!
Ayun. Ito naman po, kulam.
Aray! Aray ko!
Kulam po yan, ma'am.
Ay! Aray ko!
Satarareto, kaya sa taramata, kasi sino gumagambala, kay distansya, mag-usap tayo, usap tayo Diyos.
Aray! Aray ko! Aray!
Diyos sa lahat, Diyos sa langit, sa ano ka sa Diyos sa Diyos, malalim na sa matalino ba?
Aray ko! Aray ko!
Kaya lahat ng tao po!
Ah!
Baklasin mo nilagay mo doon, ha? Tanggalin mo, ha?
Tatanggalin mo. Tatanggalin mo. Sagot, para hindi ka na mahirapan.
Ay!
Sumpu! Tanggalin mo, ha?
Ah!
Tatanggalin mo na. O, dalawang kamay mula ulo. Sumunod ka sa akin. Dalawang kamay. Dalawang kamay mula ulo. Dalawang kamay mula ulo. Sige, pababa. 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 Sige, hanggang hanggang puson, hanggang puson. Sige, yan, ganyan. O, may tanong ako para di ka mahirapan. Usap tayo, pwede. O, inggit, galit. Nainggit ka, nagagalit. Ha? Naiinggit, nagagalit.
Inggit!
Hindi.
Ay!
Bakit ka naiinggit? Bakit? Maganda ba ang buhay nila? Ha? Ay, ikaw, ano? Maganda na naman ang buhay mo, ah. Ha?
Aray ka!
Sige, baklas, baklas. Abang nag-usap tayo.
Aray ka!
Magkano ang binayad mo sa mangkukulam? Puh! Magkano binayad mo?
Ay! Hindi ko alam!
Huwag mo ko niloloko. ten thousand ang binayad mo.
Ah!
Tama?
Ah!
Ha?
Opo!
Opo.
Opo!
Magsisinungaling ka pa, nakikita ko na magkano binayad mo. Inuutusan kita, dalawang kamay. Dalawang kamay mula ulo. Tanggalin mo lahat yan. Sige, pababa, pababa.
Opo!
Pababa. Bale ito, ma'am.
Opo!
Ito yung nagbayad. Wala rito, wala kang mano sa Diyos, tapos ganyan ginagawa mo.
Ay! Opo!
Paano kayo harap sa Panginoon kung ganyan ginagawa nyo?
Ah, alisin ko na!
Alisin mo na.
Opo!
O sige, tanggalin mo lahat yan.
Ah, ah,
Hindi ako natatakot sa'yo. Sino malakas sa, ano, sa amin nung ano mo, mangkukulam na kaibigan mo?
ah, kayo pa! Kayo pa!
Ako. Sige. Hindi papayag ang mama kung ganyan ginagawa nyo. Kunti na lang, kunti na lang. Magagalit pa sa inyo yung Panginoon eh. Ganyan ginagawa niyo sa tao. Ha? Dahil lang sa inggit, nagpakulam ka? Ha? Ha? Sagot!
Opo.
O, walang niya to. Dahil lang sa inggit eh, hindi ka magtrabaho na maayos. Ha? Sige, kunti na lang. O, papatayin kita, paisya, nahuli kita. Kilala mo ko hindi? Ha? Hindi. Kilala mo ko hindi?
Opo.
Kilala mo na ako.
Opo.
O, magpapakilala ko ha.
Opo.
Kahit nakilala mo ako, ako ang team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ayaw kong kinukulam niyo yung mga pamilya Talavera ha.
Opo.
Ha?
Opo.
Sigurado hindi na maulit to kasi kakanain kita.
Opo. Opo po.
Pasensya tayo, dadami ko na yung mangkukulam ha.
Opo.
Ha?
Opo.
O, humingi mo ng tawad sa Panginoon. Dali.
Patawad po, Panginoon.
Panginoon. Ano?
Patawad po.
O sa ating amang dakila.
Opo!
Ano?
Opo!
Ama?
Patawad po, Ama.
O dun, dun sa Ginawa mo ano ayun, oh, nandun doon sa cellphone. Oh.
Patawad po! Patawad!
O, pasensya na tayo ha.
Patawad!
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbasahin na patayin ko ang nagbayad at ang kumulam sa babaeng nasa ibang bansa kay Ma'am Sunny Patrice Sakme Agal!
Oh, aray!
Atay. Pangalan ni Madam.
Lolita po.
Sa ngalan ni Jesus, Lolita, balik sa katawan mo. Madam, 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 madam. Tubig. Ma'am, inom ka. Ma'am, may kakatanungan ako. Alam mo ang sinabi mo, hindi. O, yan po ah, patunay. Dapat sasabihin niya, Apo, ako yung kanina pa na nagsasalita. Uulitin ko, alam mo mga sinabi mo? Oh, hindi po. Pwede muna kayo sa shout out sa, sa lahat. Ito po, ah, uh, si ma'am na. Saan ibang bansa yan? Saan bansa yan?
Sa Hawaii po.
Ah, uh, sa Hawaii ho, ginamot natin. Ah, uh, sa relatives po ng pamilya nila rito sa Talavera. Maraming salamat kay Yesua Hamasia ng Pangasinan, kay Melo Legario, kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin, mga veterano manggagamot po ito. At saka kay Sir Tony ng Quezon City, isa pong pulis ito, kay Sir Brin, kay
Nakita, nakita namin. Nanggagang. Nanggagang namin. Anak, agsal, agsaludsod ka.
Sir Joey. At sa aking pagbabalik, Panday. Ayan po, ang aking anak na si Bibi. Maraming salamat.